Hello guys, ah, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tindahan, dito sa ating munting ah, negosyong sari-sari store. So ito, usapang ah, negosyo. So ito guys, wag po kayong aalis dahil ah, marami po tayong ah, sasabihin at babanggitin dito sa ating ah, vlog ngayon dahil alam nyo na, left and right po tayo dito ay ah, mayroon po tayong ginagawa. So ito halos ah, lahat na, lahat na ang ating buong katawan ay gumagalaw dito guys dahil sa sobrang busy ang ating tindahan at napakarami po ang ating customers ngayon. Alam ko related na related dito yung mga katim kasari ko dyan, yung mga gustong uh, magtayo ng tindahan at sari-sari store ay kailangan paghandaan nyo yun guys dahil kapag ito ay nag-click, sigurado yan maghapon kayo dyan sa inyong tindahan at napakabilis po ang araw kapag mayroon kang sariling negosyo. Pagdating ng gabi naman ay talagang ikaw ay magbibilang sa inyong mga pag, uh, profits at saka yung inyong total sales ay talaga naman mawawala ang iyong pagod. So eto pag-usapan natin ngayon guys kung paano natin uh, minamanage yung ating tindahan dahil kahit sobrang busy-busy natin ay uh, dapat uh, tayo ay uh, relax na relax pa rin. So ito ang ating mga customers guys ay uh, halos lahat ay mga matatanda at may edad na dahil medyo tanghali na ng konti at ito yung ating pinapakitang vlog ngayon ay sana ma-inspire kayo ngayon dahil uh, ang ating mga customers ay tuloy-tuloy kahit hindi man uh, masyadong maganda ang weather ngayon ay tuloy-tuloy pa rin yung datingan ng ating mga customers guys. Mabentang mabenta dito sa aking tindahan ng ating uh, soft drinks kaya kailangan dapat talaga hindi tayo nagpapakawala ng soft drinks. Isa sa mga diskarte ko dito guys, kahit ako'y mag-isa dito maghapon, uh, gumagalaw lahat ng aking mga katawan dito. Minsan talaga ay uh, naglalaan ako ng time kahit ten minutes lang, uh, nagbre-break time po ako, nagre-relax ako sa, uh, sa ibang place. Yung asawa ko ang uh, magsasubstitute sa akin at talagang pupunta ako sa isang uh, tahimik na lugar. Upo ako doon at magre-relax guys. So ganito yung ating mga gagawin nat- natin sa ating sarili. Minsan kapag super pagod tayo at super busy tayo ay kailangan din natin na mag Uh, pahinga ng konti para ma-relax yung katawan natin. Huwag po natin uh, pabayaan yung ating sarili dahil uh, ito po yung ating uh, uh, puhunan. Kailangan magkaroon po tayo ng magandang health at saka yung kalusugan ay huwag po natin pababayaan dahil lahat po ng iyong inipon kapag ikaw ay naging pabaya sa iyong sarili ay huwag naman po sanang uh, maubos yung ipon mo kapag ikaw ay pinabayaan mo ang iyong sarili. Marami sa atin ng matagal na nang uh, nagkaroon ng negosyong sari-sari store at alam ko naman ay bihasang-bihasa sila dito at meron din akong kakilala na halos hindi na sila nakakaalis ng bahay, hindi na talaga sila na nakakapag uh, family bonding at talagang uh, nakafocus talaga sila Doon, doon sa kanilang tindahan. At ito ang mangyayari ay marami ka nang napapalampas na mga kasiyahan, mga family bonding. Ay dapat magkaroon po tayo ng ating uh, sariling day off. Uh, kung ikaw ay matagal nang nagtitindahan at uh, kumikita na yung store mo, pwede mo itong uh, i-close ng pansamantala lang at uh, o kaya mag-hire ka ng ibang taong uh, uh, magmamanage kahit mga half day lang, yung mapagkakatiwalaan mong tao guys na marunong, ay pwede mo itong uh, mag uh, mag ano dun sa store mo para mag uh, ano ka lang, mag-unwind ka lang ng konti. Kung ayaw mo naman na hindi mo pag mapagkakatiwalaan yung ibang tao, ay pwede mong i-close yung uh, tindahan mo para alam naman yung mga customers mo kung anong araw ka pwedeng nagko-close para hindi nila uh, uh, pupuntahan yung store mo ng ganong oras. So mahalaga ito guys dahil alam mo alam niyo dun sa mga nababasa kong mga talagang uh, mga professional na negosyante ay kailangan kailangan din nila talaga ang pahinga. So pinapakita ko dito sa vlog ko guys kung uh, ano yung mga araw-araw kong ginagawa. So imagine niyo na lang guys yung ganitong araw-araw na ginagawa nyo at talagang maghapon ka talaga sa tindahan tapos uh, wala kang pahinga, ay talaga nga naman yung sarili mo balang araw ay uh, babagsak. O wag naman sana, kailangan nga sinasabi ko sa inyo, tulad ng aking nababasa, ang sikreto ng mga negosyante ay uh, ang kayamanan nila ay kanyang kanilang kalusugan. So wag po natin pabayaan yung ating sarili. Uh, alam nyo naman kung uh, talagang uh, isipin mo, alam ko yung mga sari-sari store na busy-busy ay ganito rin ang kanilang uh, sitwasyon, yung talagang uh, kaliwat kanan gumagalaw yung kanilang katawan ay talagang uh, tagtag at pagod talaga yung nararamdaman mo dito. Kaya ang payo ko lang guys, kapag ikaw ay uh, may sariling business na at kumikita na, uh, subukan din magpahinga minsan at sana magkaroon din tayo ng uh, time dun sa mga ating mga kaibigan, dalawin natin sila at wag po tayo, siyempre wag po tayong uh, magwaldas ng magwaldas ng pera. Ang gusto ko lang uh, ibig sabihin ay uh, i-relax lang natin yung konti yung ating uh, sarili para pagdating na naman natin kinabukasan sa ating tindahan ay ma-refresh po tayo, mawala yung konting stress ay talagang uh, mas maganda po at mas marami po tayong maiisip na maganda kapag tayo ay hindi punong-puno ng stress sa ating katawan. So isa ito sa ating uh, ginagawa ngayon, yung ating training yung ating sarili ngayon kung paano tayo makapagpahinga ng konti dahil uh, magti three years na nga tayo guys at napapansin na natin yung ating uh, uh, tindahan ay lumalakas ng lumalakas, pero yung ating uh, uh, ini-invest na konting uh, pag-iingat uh, sa, sa ating sarili ay medyo napapabayaan natin dahil sobrang busy natin. So ito ang ating uh, kunting tips ngayon. Uh, alam ko sa ating naobserbahan sa mga naunang uh, nagtayo ng sari-sari store kahit dito sa aming lugar guys ay nakikita ko at nanghihinayang silang mag-close sa isang araw At uh, talaga naman uh, talagang uh, binubuksan nila yung kanilang tindahan at yung dedication nila, yung passion nila ay ando dyan talaga lagi sa kanilang tindahan. So uh, ganito yung talaga yung uh, disadvantage kapag mayroon kang negosyo, yung uh, medyo uh, hindi ka makakaalis dyan sa bahay mo at talagang uh, yung mga kaibigan mo doon nakikita mo nag-happy-happy samantala ikaw ay nandiyan sa tindahan mo. So yung uh, ibang mga social life ay hindi mo na ito magagawa, kaya kailangan dapat talaga ay magkaroon na ka ng sariling uh, time management o kaya yung uh, day off mo ay talagang uh, i-apply mo din dito guys. Kahit sino nga naman na nagtatrabaho dyan sa company, kahit saan ay mayroon sariling day off. So kahit tayo sariling business po natin ito ay mahalagang uh, magkaroon tayo ng uh, sariling uh, day off para naman uh, mabigyan natin yung ating sarili ng konting pahinga. Kung gusto nyo nang matulog ng konti ay matulog po tayo para naman uh, mas ma-refresh ang ating mga katawan. So eto, ganito guys yung ating daily routine dito sa ating tindahan. At talagang uh, dahil uh, hindi pa naman malaki ang volume ng mga customers natin dito ay kayang-kaya ko nang mag-isa dito. Samantala si Missus ay siya ay nag-aayos at nagtra- uh, mga trabahong bahay, yung ating uh, pagkain, lutuin, yung mga ating damit ay pinaplansya. Ganun po ang trabaho ng aking misis dito kapag ganito ang hindi masyadong madami ang volume. Kapag marami ng uh, customers kay ay dire-diretso na yan, ay tatawagin ko talaga siya na tutulungan ako dito sa ating tindahan. So super so good naman guys, ay nakakaya naman natin yung ating uh, uh, pagmamanage ng ating uh, tindahan. So mahalaga po talaga yung sinasabi kong uh, konting relax at talagang <laughs> kung kaya naman uh, mag-Jollibee minsan ay pupunta kumain sa Jollibee. At kung uh, naman hindi kaya ay talagang uh, wag pong pilitin. Hindi rin po masamang bumili ng bagong damit at bumili ng uh, masasarap na pagkain para sa atin. Deserve naman po natin yan. At uh, talagang uh, marami akong nakikita nagsisimulang uh, magtayo ng tindahan na talagang uh, super tipid at super uh, magaling sa pera. Tama lang po yan kapag kayo ay nagsisimula. Pero kapag kayo ay kumikita na at talagang uh, medyo malaki-laki na ng konti, ay bigyan nyo, bigyan nyo naman ng konting uh, regalo ang inyong sarili. Uh, bumili kayo ng bagong damit, uh, magpa, dun sa mga katim kasari ko dyan, uh, magpaayos, magpaganda. So, kailangan natin po yan guys sa ating negosyo, yung magiging uh, presentable tayo sa ating uh, mga customers. Gustong-gusto ni customers yung may uh, tinderang maganda, tinderong magwapo. So gustong-gusto ni customers yan guys. So yun ang ating techniques guys, ay kailangan maglaan uh, din po tayo ng uh, mag-invest Mag-invest din po tayo ng uh, konting uh, pahinga sa ating sarili dahil alam ko uh, pagdating ng araw ay talagang uh, aanihin din natin tong kasipagan natin kung hindi natin uh, bibigyan ng panahon ng ating sarili. So ayun guys, ay mahalaga talaga sa business na tayo ay tutukan po natin ito ng maigi at kailangan kailangan ay maayos din yung ating mga uh, transaction para sa ganun uh, bago tayo magpahinga ay hindi po tayo matataranta pagbalik. So dapat ay nakarecord po to lahat para uh, hindi po tayo magkabuhol-buhol sa oras. So yun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga customers. Kahit gabing-gabi na ay inabot na tayo ng gabi at talagang super busy tayo. Mega mega shout out sa customers ko.